Breaking news, mga kabayan, isang Status of Forces Agreement ang pinirmahan ng Pilipinas at New Zealand. Ano kaya ang nilalaman ng agreement na ito? Ating alamin. Pangalawa sa ating mga balita ngayon, isang high-precision anti-ship missile launcher ang dineploy ng US sa far north ng Pilipinas. Pangatlo sa ating mga balita, UK naglunsad ng mga airstrike sa Yemen. Tila ito ay nagpapakita ng pagsali nila sa campaign ng US laban sa mga Houthi rebels. At panghuli sa ating mga balita ngayon, mga sikat na kumpanya gaya ng Apple at Amazon, inabandona na daw ang kanilang mga factory sa China. Mga Chinese manufacturing industry nababankrupt na daw. Ating alamin ang mga detalye. Bago tayo magumpisa, baka pwede pa like ng video na ito. Malaking bagay na to sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Pilipinas at New Zealand ay naglagda ng Status of Forces Agreement, SOFA, isang mahalagang kasunduan sa depensa na magbibigay daan upang magsagawa ng magkasanib na military drills at palakasin ang ugnayan sa depensa sa pagitan ng dalawang bansa. Nasaksihan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pirmahan ng kasunduan noong Wednesday. Ito ay nilagdaan nina Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at New Zealand Defense Minister Judith Collins. Ang pirmahan ng kasunduan ay naganap habang nagbigay ng courtesy call si Collins kay Marcos sa Malacañang. Inamin ng Pangulo ang kahalagahan ng ugnayan ng Pilipinas at New Zealand. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga progresong nangyari at sa ating ginagawa ukol sa pakikipagtulungan ng New Zealand at Pilipinas. Malinaw na ang mga partnership na ito ay naging mahalaga hindi lang sa ating rehiyon, kundi pati na rin sa buong mundo, ani Marcos. Samantala, nagpasalamat si Collins kay Marcos sa pagtanggap sa kanya at sa buong delegasyon. Napag-usapan din nila ang insidente ng pag-atake sa Vancouver na ikinamatay ng hindi bababa sa 11 katao. Hindi ko kayang maniwala sa nangyari. Wala talagang paliwanag dito. Hindi ito maituturing na isang teroristang insidente. Ayon sa mga ulat, ang gumawa ng krimen ay mayroong problema sa pag-iisip. Hindi ito partikular na laban sa mga Pilipino. Wala talagang dahilan para ipaliwanag ito sa makatarungang paraan, sabi ni Marcos. Salamat sa inyong mga dasal at pagninilay para sa ating mga nasawi, dagdag pa niya. Ayon naman kay Collins, ang kasunduan ay nagtatakda ng legal na balangkas para sa pakikipagtulungan ng militar ng dalawang bansa. Mas pinadadali ang mga aktibidad at pagsasanay sa bawat teritoryo ng dalawang bansa. Ang SOFA ng Pilipinas at New Zealand ay katulad ng Visiting Forces Agreement, VFA, sa pagitan ng Pilipinas at ng kanilang alyadong bansa, ang Estados Unidos. Magbibigay ito ng legal na balangkas para sa pansamantalang pagbisita ng mga tropa ng New Zealand para sa magkasanib na pagsasanay at military drills.
Mayroon ding katulad na kasunduan ang New Zealand sa Australia. Samantala, sa iba pang mga balita, nag-deploy ang militar ng Estados Unidos ng high-precision na anti-ship missile launcher sa isang probinsya sa hilagang bahagi ng Pilipinas, malapit sa Taiwan, bilang bahagi ng pinakamalaking serye ng military drills ng dalawang alyado, ang Balikatan Exercise. Nagbigay ng serious representations ang Ministry of Foreign Affairs ng China kay Ambassador Jimmy FlorCruz ng Pilipinas noong Monday ukol sa mga negatibong kaganapan sa mga issue na may kinalaman sa Taiwan at sa seguridad ng rehiyon na isinagawa ng Pilipinas. Mahigpit na binatikos ng China ang mga drills at ang kauna-unahang deployment ng Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System na nagsabing ang pagdating nito at iba pang strategic and tactical weapons ay nagpapalala sa tensyon sa rehiyon. Nagbigay din ng babala ang Ministry of Foreign Affairs ng China laban sa mga bansang naglalakad sa apoy pagdating sa isyu ng Taiwan na itinuturing nilang isang red line. Nananatiling galit ang China dahil sa patuloy na presensya ng Mid-Range Capability, MRC, ng US Army or Typhon Missile Launcher na ipinadala bago magsimula ang Balikatan noong nakaraang taon. Ipinahayag ng mga opisyal ng Pilipinas na aalisin ang system sa mga susunod na buwan, ngunit kalaunan ay ipinahiwatig na maaaring manatili ito ng hindi tiyak. Ang Typhoon System ay ipinadala sa isang baybaying lugar sa hilagang kanlurang bahagi ng Pilipinas na nakaharap sa Scarborough Shoal noong January, ayon sa isang opisyal ng Pilipinas na binanggit sa isang ulat ng The Associated Press noong Sunday. Ang Typhon System ay may kakayahang mag-target ng mga target sa silangang baybayin ng China gamit ang Tomahawk missiles na may layong humigit kumulang 1,000 miles. Mayroon ding kakayahan ng MRC na patamaan ang mga target gamit ang Standard Missile 6 Interceptors na may layong 290 miles. Sa iba pang mga balita, sumama ang mga British fighter jets sa mga kaalyado nilang Amerikano sa mga airstrikes laban sa mga Houthi rebels sa Yemen. Ito ang kauna-unahang military action na inaprubahan ng gobyerno ng Labour at ang kauna-unahang paglahok ng UK sa isang agresibong bombing campaign ng Estados Unidos laban sa grupo. Ang mga RAF Typhoons na pinapalakas ng Voyager air tankers ay nag-target ng isang kumpol ng mga gusali na 15 miles sa timog ng kabisera ng Sanaa na ayon sa UK ay ginagamit ng mga Houthi upang gumawa ng mga drone na ginagamit nila sa pag-target ng mga barko sa Red Sea at Gulf of Aden. Ayon kay British Defense Secretary John Healey, inilunsad ang pag-atake bilang tugon sa patuloy na banta mula sa mga Houthi sa kalayaan ng nabigasyon. Inatake ng grupong Iran-backed ang mga merchant shipping at Western warships na nagresulta sa matinding pagbaba ng mga daloy ng trade. Ang 55% na pagbaba sa shipping sa Red Sea ay nagdulot na ng pagkawala ng bilyon-bilyong halaga na nagpapalala ng regional instability at naglalagay sa panganib ng economic security para sa mga pamilya sa UK. Pahayag ni Healey sa isang post sa social media matapos ang pag-atake.
Sumama ang UK sa Estados Unidos sa pagsasagawa ng 5 round ng airstrikes laban sa mga Houthi mula January hanggang May 2024, bahagi ng Operation Poseidon Archer na inaprubahan ng Administrasyong Biden, ngunit hindi pa ito nakikilahok sa bago at mas matinding pagsisikap ng US hanggang ngayon. Noong March 15, inilunsad ng Administrasyong Trump ang bagong kampanya laban sa mga Houthi, ang Operation Rough Rider. Mayroong 800 target na tinamaan at nagresulta sa pagkamatay ng daan-daang mga mandirigma ng Houthi at maraming leader ng Houthi, ayon sa Central Command ng militar ng US. May mga ulat din ng mas mataas na bilang ng mga civilian casualties. Nitong linggo, sinabi ng mga Houthi na 68 person ang namatay nang tamaan ang isang detention center na naglalaman ng mga African migrants sa Saada, habang 80 civilian naman ang iniulat na namatay sa isang atake sa port ng Ras Isa noong April 18. Sa pang-apat nating mga balita, nagpasya ang Apple na ilipat ang bahagi ng kanilang produksyon mula China patungong India, isang hakbang na lalong nagpapalalim sa problema ng manufacturing industry ng China. Hindi lamang Apple ang umalis, matatandaang isinara rin ng Samsung ang kanilang huling pabrika sa China na isang malinaw na senyales ng pag-atras ng malalaking technology mula sa bansa. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng lumalalang krisis sa sektor ng export manufacturing ng China. Ang dating tinaguriang Factory of the World ay unti-unting nawawalan ng kumpiyansa mula sa mga internasyonal na kumpanya. Kasabay ng mga pulisiyang inilunsad ng Estados Unidos tulad ng mga taripa sa ilalim ng administrasyon ni Trump at ang epekto ng pandemya, unti-unting bumagsak ang dating matatag na pundasyon ng ekonomiya ng China. Sa loob ng maraming taon, kinilala ang China bilang Factory of the World dahil sa murang paggawa, mahusay na infrastruktura at agresibong suporta ng Estado sa industriyang pagmamanupaktura. Subalit ngayon, unti-unti nang bumabagsak ang imperyong ito. Ang dating mga mataong pabrika sa mga lalawigan tulad ng Guangdong at Jiangsu ay isa-isa nang nagsasara. Ayon sa mga ulat, libo-libong mga pabrika ang nalulugi o tuluyang nagsasara dahil sa kakulangan ng mga order mula sa ibang bansa. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang lumilipat na produksyon ng mga kumpanyang gaya ng Apple at Amazon sa mga alternatibong bansa gaya ng India, Vietnam at Mexico. Malaking bahagi rin ng pagbagsak na ito ang epekto ng mga taripang ipinataw ng Estados Unidos. Bilang tugon sa mga isyung pangkalakalan, inatake ng US ang mga export ng China sa pamamagitan ng mataas na taripa na nagbunsod sa mga kumpanyang Amerikano na humanap ng mas murang alternatibo sa labas ng China. Dahil dito, nabawasan ang dayuhang pamumuhunan at bumagal ang pag-ikot ng ekonomiya sa mga industrial na rehiyon ng China. Marami ring mga manggagawa ang nawalan ng trabaho at ang dating mga sentrong industrial ay tila mga ghost towns na ngayon.
Ang mga problemang ito ay nagpapakita ng malalim na krisis sa core ng ekonomiyang Chinese, isang industriyang matagal na nilang kinapitan ngunit ngayon ay unti-unti nang gumuho. Maraming kumpanya mula sa kanluran, kabilang ang mga higante gaya ng Apple at Amazon, ang nagsimula ng lumayo sa China bilang pangunahing base ng kanilang produksyon. May ilang mahahalagang dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Una, tumataas na gastos sa paggawa sa China. Sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa, kasabay rin ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Bagamat ito ay positibo para sa mga manggagawa, naging hindi na ito praktikal para sa mga kumpanyang naghahanap ng mas murang labor force. Dahil dito, mas pinipili na ngayon ang mga bansa tulad ng Vietnam, India at Bangladesh na may mas murang pasahod. Ikalawa, hindi tiyak na klima sa negosyo sa China. Lalong naging mahirap para sa mga dayuhang kumpanya ang magnegosyo sa bansa dahil sa mahigpit na regulasyon, kakulangan sa transparency at panghihimasok ng Estado. Dagdag pa rito ang madalas na pabigla-biglang batas o pagbabago sa pulisya na nagdudulot ng panganib sa operasyon ng mga negosyo. Ikatlo, geopolitical tensions. Lalong lumalala ang tensyon sa pagitan ng China at US na nagbunsod ng mga trade war at taripa. Ang mga kumpanyang Amerikano ay patuloy na nahihirapan sa pag-aangkat at pag-export mula at papuntang China, kaya't mas pinipili na lang nilang ilipat ang kanilang operasyon sa mga bansang hindi sangkot sa ganoong kaguluhan. Ikaapat, paghahanap ng diversified supply chain. Matapos ang pandemya ng COVID-19, nakita ng mga kumpanya ang panganib ng sobrang pag-asa sa isang bansa. Kaya't sinimulan na nilang ikalat ang kanilang supply chain sa iba't ibang bansa upang maiwasan ang pagkaantala ng produksyon kung sakaling magkaroon ng krisis. Ang mga dahilan na ito ay patunay na ang dating tiwala at pagsandig ng mundo sa China bilang manufacturing hub ay unti-unti nang nababawasan. Ang umiinit na trade war sa pagitan ng United States at China ay nagdulot ng malalaking epekto sa ekonomiya ng parehong bansa, lalo na sa sektor ng pagmamanupaktura ng China. Isa sa pinakamalaking hakbang ng US ay ang pagpataw ng mabibigat na tariffs sa mga produktong inaangkat sa China. Bilang tugon, nagpataw rin ang China ng sarili nitong taripa sa mga produktong mula sa Amerika. Ngunit mas naramdaman ng China ang pinsala dahil sa laki ng kanilang inaasahang export market sa US. Ang mga taripang ito ay nagpamahal sa Chinese goods, dahilan upang maraming negosyante at mamimili sa US ang humanap ng alternatibong supplier sa ibang bansa. Bilang resulta, bumaba ang demand sa mga produktong gawa sa China at maraming pabrika ang napilitang magsara o magbawas ng empleyado. Dahil sa pagbaba ng export, naging mabagal na din ang ekonomiya ng China. Apektado rin ang supply chain ng mga multinational companies gaya ng Apple na dating nakaasa sa China para sa mass production ng kanilang produkto. Dahil dito, pinabilis pa lalo ng mga kumpanyang ito ang paglipat ng kanilang operasyon sa mga bansang tulad ng India at Vietnam.
Maliban sa epekto sa negosyo, nagkaroon din ng malawakang disemployment sa China, lalo na sa mga industrial at manufacturing zones. Maraming manggagawa ang nawalan ng trabaho habang ang ilang mga pabrika ay naglilipat o tuluyang nagsasara. Sa kabuuan, ang trade war ay nagbunsod ng malawakang pagbabago sa pandaigdigang kalakaran ng produksyon. Ang dating dominasyon ng China sa manufacturing ay unti-unting natitinag at ang epekto nito ay nadarama hindi lamang sa mga kumpanya, kundi pati na rin sa karaniwang manggagawang Chinese. Ang pagputok ng COVID-19 pandemic ay lalong nagpahina sa industriya ng pagmamanupaktura ng China. Bilang epicenter ng unang outbreak, ipinatupad ng Chinese government ang mahigpit na lockdown sa iba't ibang lalawigan na nagresulta sa sapilitang pagtigil ng operasyon ng libu-libong pabrika sa loob ng mahabang panahon. Dahil dito, naguluhan ang global supply chain, lalo na't malaking bahagi ng mga produkto at bahagi ng kagamitan sa buong mundo ay inaangkat mula sa China. Ang pagkaantala ng produksyon at shipping ay nakaapekto sa maraming international companies, dahilan upang maghanap sila ng mas ligtas at mas maaasahang lokasyon para sa kanilang manufacturing operations. Bukod dito, ang mga lockdown at restrictions sa transportasyon ay nagdulot ng pagtaas sa gastos sa logistics at pagpapadala, habang ang kawalan ng sapat na manggagawa dahil sa health protocols ay lalo pang nagpabagal sa produksyon. Ang COVID-19 pandemic ay nagsilbing wake-up call sa maraming kumpanya na umasa ng lubos sa China. Dahil sa mga naranasang delay at panganib, mas marami ang nagdesisyong i-diversify ang kanilang production at lumipat sa mga bansang may mas flexible at stable na business environment tulad ng India, Vietnam at Indonesia. Sa panig naman ng China, bumaba ang consumer confidence at nagkaroon ng pag-unti ng domestic demand, dahilan upang hindi rin makabawi ang mga lokal na negosyo. Sa madaling salita, ang pandemya ay hindi lamang nagdulot ng krisis sa kalusugan, kundi nagpatindi rin sa ekonomikal na pagkalugmok ng manufacturing sector ng bansa. Ang pagbagsak ng manufacturing sector ng China ay hindi lamang problema ng bansa kundi may malawak na epekto sa buong mundo. Bilang dating kilalang world's factory, ang biglaang paghina ng produksyon sa China ay nagdulot ng pagkakagulo sa global supply chains. Maraming negosyo sa iba't ibang panig ng mundo ang naapektuhan, lalo na yaong umaasa sa raw materials, components at finished goods mula sa China. Isa sa mga pangunahing epekto nito ay ang pagtaas ng presyo ng mga produkto sa international market. Sa pagbawas ng supply at pagkaantala ng deliveries, ang mga kumpanya sa ibang bansa ay napilitang magtaas ng presyo upang makabawi sa mas mataas na gastos.
Nakaranas din ng kakulangan sa stocks ang mga tindahan sa iba't ibang bansa, mula sa electronics hanggang sa simpleng household goods. Dahil sa krisis, naging mas agresibo ang mga bansa sa paghahanap ng alternatibong production hubs. Ang mga bansang tulad ng India, Vietnam, Indonesia, Mexico at iba pa ay nakinabang sa paglipat ng mga kumpanya mula China. Ang fenomeno na ito ay nagbunga ng bagong kompetisyon sa larangan ng pagmamanupaktura na maaring magbago ng balanse ng pandaigdigang ekonomiya sa mga susunod na taon. Bukod dito, lumakas ang panawagan para sa resilient at diversified supply chains. Maraming kumpanya ang ngayon ay naglalagay ng bahagi ng kanilang produksyon sa iba't ibang bansa upang maiwasan ang sobrang pag-asa sa iisang lokasyon. Ang resulta nito ay isang mas desentralisadong pandaigdigang sistema ng produksyon. Sa kabuuan, ang manufacturing crisis ng China ay naging babala sa mundo tungkol sa panganib ng labis na konsentrasyon ng produksyon sa iisang bansa. Ito rin ay nag-udyok ng reassessment ng mga economic strategies ng maraming bansa at kumpanya upang maging mas handa sa mga darating pang global na krisis. Ang krisis sa manufacturing sector ay nagdulot ng malalim at malawakang epekto sa ekonomiya ng China. Bilang isang bansa na matagal nang umaasa sa export at industrialisasyon para sa paglago ng ekonomiya, ang pagkawala ng tiwala ng mga dayuhang kumpanya at paglipat ng mga ito sa ibang bansa ay nagbunsod ng pagbagal ng ekonomikong aktibidad. Isa sa mga pangunahing epekto ay ang pagtaas ng kawalan ng trabaho. Sa pagsasara ng mga pabrika at pagbawas ng produksyon, libu-libong manggagawa ang nawalan ng kabuhayan. Ito ay nagresulta sa pagbaba ng consumer spending na lalo pang nagpabigat sa lokal na ekonomiya. Ang mga lungsod na umaasa sa manufacturing ay nakaranas ng paglubog ng lokal na kita at pagbaba ng kalidad ng pamumuhay. Kasabay nito, bumagsak din ang foreign direct investments, FDI, dahil sa kawalan ng tiwala ng mga dayuhang kumpanya sa regulatory policies ng China at sa epekto ng geopolitical tensions. Sa halip na pumasok sa merkado ng China, pinili ng maraming mamumuhunan na ilaan ang kanilang kapital sa mga alternatibong bansang mas maasahan at may mas bukas na patakaran. Ang sektor ng teknolohiya na dating kinikilalang bagong pag-asa ng ekonomiya ng China ay naapektuhan din. Maraming tech companies ang nakaranas ng mga paghihigpit at pagsusuri mula sa gobyerno na nagdulot ng pag-aalinlangan sa mga mamumuhunan at mga partner mula sa labas ng bansa. Sa kabuuan, ang epekto ng manufacturing crisis ay hindi lamang sa mga pabrika kundi pati sa buong estruktura ng ekonomiyang Chinese. Ang dating mabilis na paglago ng GDP ay mabagal na ngayon at ang transition ng China mula sa export-driven patungong consumption-driven economy ay naging mas mahirap isakatuparan sa gitna ng mga krisis. Dahil dito, kinakaharap ngayon ng China ang isang seryosong hamon kung paano muling palalakasin ang kumpiyansa sa kanilang merkado at muling pasiglahin ang kanilang ekonomiya. Ang krisis sa manufacturing sector ay isang makapangyarihang pahiwatig ng mga malalalim na pagbabago sa global na ekonomiya at sa geopolitics ng mga darating na taon.
Ang paghina ng sektor ng paggawa ng China na naging pundasyon ng kanyang tagumpay sa pandaigdigang kalakalan ay nagdulot ng malawakang epekto hindi lamang sa loob ng bansa, kundi pati na rin sa buong mundo. Habang ang US-China trade war at ang COVID-19 pandemic ay naging mga pangunahing factor sa pagbagsak ng manufacturing sector, ang mga makabagong teknolohiya at ang paglipat ng mga kumpanya sa ibang mga bansa ay nagpapakita ng isang bagong era sa global na paggawa. Ang mga pagbabago sa supply chain at ang mga pagkakataon ng ibang bansa tulad ng Vietnam at India ay nagbukas ng mga bagong lugar ng produksyon na maaaring magpabago ng puwersa ng ekonomiya sa Asia at buong mundo. Sa kabilang banda, ang geopolitical na epekto ng krisis ay patuloy na magbibigay ng hamon sa mga relasyon ng China sa ibang mga bansa. Ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at ibang mga puwersang pandaigdig tulad ng US at mga kaalyado nito ay nagmumungkahi ng masalimuot na hinaharap para sa mga ugnayang internasyonal. Sa kabila ng mga pagsubok, ang China ay may kakayahang magbago at mag-adapt ang kanilang mga paraan upang maghanap ng alternatibong merkado, makipag-alyansa sa mga bagong lugar ng produksyon at pagtuunan ng pansin ang makabagong teknolohiya ay magpapatuloy sa paghuhubog ng kanilang ekonomiya. Gayunpaman, ang pagtugon ng gobyerno at ang pagkakaisa ng mga mamamayan ay magiging mahalagang salik sa pagtatamo ng mga long-term na solusyon. Ang krisis sa manufacturing ay isang tanda ng mga pagbabago sa pandaigdigang sistema at ang bawat hakbang na gagawin ng China at mga bansa sa buong mundo ay magtatakda ng mga bagong landas para sa global na pag-unlad at geopolitics. Ang mga susunod na taon ay magbibigay ng mas malinaw na larawan ng epekto ng mga pagbabagong ito sa ekonomiya, lipunan at politika sa buong mundo.